Live muna po tayo at sa mga hindi pa po nakasubscribe, paki-subscribe na rin po ang ating munting YouTube channel. Paki-like na rin po ang aking Facebook page na Ralph731 at for KLX Parts, paki-like po ang aking Facebook page na RR731 Moto Online Shop. Sa mga pipika po ng pyesa, ako po ay located Cabanatuan City, Nueva Ecija. Sa gusto magpagawa ng KLX, pwede kayo pumunta rito sa akin sa Cabanatuan, dito sa shop. Nagagawin, maluwang ang gawaan natin. Okay, may pag-uusapan tayo. Pag-uusapan na natin kung totoo po ba na hindi pwedeng itakbo ang KLX na naka 63mm bore. Ang kasagutan ko lang po dyan, yung mga nagsasabi lamang po ng hindi pwedeng itakbo, yun po yung mga KLX na wala sa ayos. Ang pag-set po kasi ng engine, hindi po basta-basta yan. Para sa pagluluto lang din po yan, kailangan po tama yung mga paglalagay niyo ng sangkap. At shout out po sa ating viewers. Ito pong dalawang KLX namin, naka 170cc po ito. Ito naman aming production bike, YC125. Minsan po pagka tinatamad kami sa itong KLX dito sa aming pickup, eh pinapatakbo na namin ng trail side kasi po minsan wala kaming paparkingan ng sasakyan po. Di namin pwede iwan. Kaya gagawin namin, tatravel na lang po namin itong KLX. Ang trail site po sa amin dito mula city, may layo po ng less than 40 kilometers. Pinapatakbo po namin to. Naka 63mm bore po ito. Wala pong problema. Ang sikreto lang po kasi, hindi naman po kasi nagsasabi hindi pwede itakbo. Yun po yung mga hindi nakaayos na KLX. Ayun, ginagawa kasi nila. Okay, yung ginagawa kasi nila, ginagawa po nilang plug and play yung pyesa. Akala nila parang pyesa ng tricycle na pag binili nila, diretso salpak. Hindi po. Lahat po yan merong computation. Bakit yung mga ibang motor, hindi lang po sa KLX. May mga 68mm bore pa ho, ang touring, di ba? Hindi sumasabog. Kasi po may tamang computation lahat yan. Kaya kailangan nakatono. May tuning ho yan. Hindi po pa sa sinalpak nyo. Yung iba kaya sumasabog, overcompression. Ngayon kung pang trail naman yung KLX nyo, kailangan ng saktong engine compression. Shout out po sa ating 3 viewers. Pakibawal mo nga yan. Shout out po sa ating 3 viewers. Okay, may sakto compression. Kung pang racetrack lang ang KLX nyo, tulad na itong mga Production bike, lalo na po yung mga 4-stroke, mataas po ang compression ng mga engine. Hindi nyo siya talaga pwede itakbo sa highway. Kasi may possibility po na sumabog yung makina. Pwede po sumabog yung makina. Sa KLX naman po, kung gusto niyo naman yung magseset kayo ng 63mm bore, gusto niyo panturing para wala kayong pangamba, nasa saktong compression, hindi po high comp, hindi siya masyado low comp, medyo gitna lang po. Doon po kayo magbabase. Pag sobrang high comp, sasabog po yan. At pinakamahalaga po ay yung karburador nakatono. Doon na po ang panahon. Tapos, dapat yung makina po, tama lahat ng computation, lahat ng clearance, lahat pati pyesa na nakakabit. Tama, tama po lahat. Hindi po totoo yung sa nabasa ko na mag-i-stack up yung piston pag pinatakbo nyo malayo 63mm. Ang pwede po mag-stack up kung wala sa ayos kasi po, yung iba basta sinalpak na lang yung block, hindi nakaayos, hindi match yung mga pyesa, ayun, nag-overheat. Yan po nangyayari. Yung iba naman po nababarahan yung oil passage, kaya nasisira. Ito po, binuo namin to 2018 pa po yata. Hanggang hindi pa nare-refresh yan. Bisa punta kami racetrack, pinapatakbo lang po namin. Hinahataw po namin sa highway, hindi naman sumasabog. Low speed po ang sprocket niya. Yan. Low speed pa. Tapos ang gamit namin, pinaka-safe ay ano lang po, stock CDI. Yan, puro stock CDI lang po yan. Delikado po kasi yung CDI na walang limiter. Doon po magsisimula yung pagsabog ng makina. Oras na mag-valve float yan, nag-abot yung valve at piston, sabog yung makina niyo. Kaboom po yan, kaboom. Okay, at hanggang dito na lang po ating live at nangamusta lamang po ako. Maraming salamat po.